So ayan, good morning ulit sa inyong lahat mga KACHIDUCKS. Welcome back ulit sa ating channel, KACHIDUCKS Farm T V. So for today's video mga KACHIDUCKS ay gusto ko lang i-share sa inyo na ayan, eto na naman ang ating mga inahin, nangingitlog na ulit. Kakakuha ko lang ng itlog nila mga KACHIDUCKS nung March thirty. Kasi nga diba ang dami nilang itlog dito, nasa thirty plus yun. Nung pagkatapos silang mangitlog, kinuha ko na yun, nilagay na natin sa incubator. Pero tingnan nyo, ang bilis nilang makarecover. O nangingitlog na ulit sila mga KACHIDUCKS. So mamaya pag bumaba sila dyan, titingnan natin kung ilan yung itlog sa kanilang pugad. Kasi ang alam ko tatlo yung nangingitlog eh. Kasi yung isang kulay puti nakita ko, siya yung nandyan kanina. Nandyan o sa dulo o. Kasi minsan pag nangingitlog talaga sila sama-sama, kaya ah, talagang medyo malaki. Pero itong dalawa na to is pahaba yung itlog nila. Kaya yung malalaking itlog hinihiwalay ko talaga. So alam ko tatlo na talaga silang ah, nangingitlog. So parang one week lang ganun, wala pa nga yatang isang linggo eh, nakarecover na ulit sila. Tapos ito naman mga KACHIDUCKS, ayan, ito yung bago nating pisa. Ayan. So nadagdagan na ulit ang ating mga alagang manok. Tapos yung palang nandun sa kulungan mga KACHIDUCKS ay pinakawalan ko kasi para maka, parang free range na rin sila, mas mabilis silang lumaki. Tapos ayan, ito sigurado malapit na rin magpisa to mga KACHIDUCKS. Siguro mga April ten, ganan, April nine magpipisa na yan. Oh, so ayan mga KACHIDUCKS, ayan yung mga nandyan sa kulungan, nandito sa loob. Pinakawalan ko nga para mas mabilis na rin silang lalaki. So karamihan naman dito ay tandang. Dalawa lang yung, yung magiging inahin dito. Pero yung tandang talaga pinalaki ko kasi nga isa lang ang tandang ko, ayan lang. Ay, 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 ito, ito yung puti na malaki. Ayan yung malaking ano, puti na nangingitlog din. Bali nakarecover na silang tatlong inahin at nangingitlog na ulit sila. Tapos ito naman mga KACHIDUCKS, ayan, itong isa. Sigurado magpipisa na rin to kasi halos magkasunuran lang yung dalawa dun sa kabila. Tapos ito. Ayan. So ayan mga KACHIDUCKS, uh, mga April ten ganyan. Tapos ito pa mga KACHIDUCKS, ayan, ito hindi ko talaga to pinapakawalan. Ayan mga yan. Hinahayaan ko lang sila sa loob. Tapos syempre, at ang pinakamaganda sa lahat, itong ating mga galing sa incubator. Ayan, malapit na silang mag one month old mga KACHIDUCKS. Ayan. Oops. Ayan, may nakalabas. So ayan mga KACHIDUCKS, ayun na. <laughs> May lumipad, may nakalabas. Ayan mga KACHIDUCKS, yan mga mag, magwa one month old na sila sa April nine. So fifty heads pa rin sila, hindi sila nabawasan mga KACHIDUCKS. Kaya ayan, maganda. Ayan oh, nag-iingay na ulit, ibig sabihin may nangitlog na ulit. So, so ayan lang mga KACHIDUCKS, in-update ko lang kayo. Happy farming. Maraming maraming salamat sa mga manonood ng video ko na to at sa mga videos na i-upload ko pa. Bye bye guys, see you next vlog.